Bali ito guys, yung binhi natin, yung itatanim natin ay hindi laman. Ito yung mga bunga kung nakita ninyo sa ating mga video nung mga nakaraan na nag-ani tayo nito ay ito yung mga bunga niya. Yan oh. Ito yung tinatanim natin, hindi tayo nagtatanim ng yung laman, kundi bunga. Mas madali kasi yung bunga. Yan ang itatanim natin. Nung nakaraang taon, bunga din yung tinanim natin. Pero maliliit na bunga yung na tanim natin nung nakaraan kasi binili lang natin at wala tayong choice kasi yun ang ano natin, nabili natin. So ito ay medyo malalaki itong mga bunga na to. At kahit malalaki at maliit, parehas lang din kasi ano, depende sa pag-aalaga mo kasi. Yan. So yan lang mga kadiskarte yung taniman ng ating ube. So nakaready na rin. Itong dalawang plot ay may butas na, pero itong dalawang plot ay wala pa. So ito ay marami ito, ilang daang puno din ito lahat. Yan oh. So yung nakaraang taon kasi konti lang yung tinanim natin. Kasi testing pa lang, wala pa tayong gaanong binhi noon. So ngayon kasi ay ano yung marami tayong binhi. Ayan. Isang mapagpalang araw mga kadiskarte. Ngayon ay magtatanim na naman tayo ng ating ubi. Yan. At nilagay natin sa kahon. Pagbukas natin ay marami na palang tubo. So dapat na palang itanim. Yan. So nakahanda na rin yung kanyang taniman. Ito mga kadiskarte yung ubi natin na itatanim natin. Ito. Yan, tubo na siya. Ito ay yung mga bunga ng ubi. Hindi ito laman. Yan o. Kung makikita niyo mga bilog-bilog. Ito yung itatanim natin ngayon. So ito, nagbutas na ako ng tataniman natin kasi para hindi anuhin ng damo. So naglagay ako ng plastic. Yan. So kung nakita ninyo mga kadiskarte yung nakarang taon, ito rin yung ginawa ko. So yung nakarang taon kasi una-una kong tanim ng ubi yun. Ngayon ay pangalawang beses ko nang magtanim. So marami tayong binhi ngayon kasi nung nakarang taon konti lang. So mas marami yung itatanim natin ngayon, bali mga tatlong doble ang dami. Oh. Yan na. Ito, ang pagpapatubo nito mga diskarte ay nilagay ko lang ito sa kahon. Tapos pinabayaan ko lang. Tapos ito nagkusa siyang tumubo. Yan o. Pagkaganda yung tubo ng ating ubi ngayon. So ito mga kadiskarte, dito naglagay din ako ng basal na triple 14-14. So bawat butas nilagyan ko ng konting abono para pag sibol ng ugat nila ay makakain kaagad nila yung nutrients, yung mga abono. Kasi dito mga kadiskarte sa Japan, hindi tayo pwedeng magtagal na paabutin natin yung isang taon o pahabain yung ubi kasi dito sa Japan naglalamig. So hanggang mga 6 months lang ay kailangan i-harvest na natin kasi bago mag ano ang December, hanggang mga December lang siya. So pag hindi dapat paabutin natin yung matapos yung December kasi ay sobrang lamig na yon. So masisira din yung laman ng ubi. So hindi natin mapapakinabangan. Kaya maikli lang yung ano ng ubi natin. Hindi matagal. Kaya ito yung gagawin natin. Yan.
Ito lang mga kadiskarte, nilalagay lang natin sa mga butas. Hindi masyadong malalim yung butas na yung butas natin yan. Yan. Tama lang. Dito mga kadiskarte sa Japan, mga grabe napakamahal ng ubi. Kaya ito yung mas marami yung itatanim natin ngayon na ubi kasi mas mahal ito at hindi mahirap ibinta at hindi rin nasisira kahit matagal pwedeng i-stock ng matagal. Ito mga kadiskarte, yung binhi natin, ito yung mga bunga noong nakaraang natin ubi. So mga bunga itong tinanim natin, hindi ito laman. Yes. Yeah. Ngayon, talagang malawak tong natin, marami itong tanim natin. Kasi mas marami tayong binhi ngayon. Napakadali lang mga kadiskarte magtanim ng ubi. At saka hindi siya alagaan masyado. Matapos mo siyang maitanim ay ano na.
Napakadali lang niyang hindi maarte. Ayan. Noong nakaraang taon mga kadiskarte, malaki yung yung nakuha natin na ani ng ubi. Kumita tayo doon. So tayo mga kadiskarte, lalo sa mga sa probinsya, ay mas maganda mga kadiskarte yung ubing itanim natin. Mga ka-farmers, ay talagang may kita dito sa ubi. <clears throat> Kunting tiyaga-tiyaga lang. <clears throat> Ang ganda ng ano natin, no? Ubi ngayon.
Napakamahal kasi mga kadiskarte ng ubi dito sa Japan. Kaya <clears throat> hindi pa kasi nagtatanim ng ubi yung mga Hapon dito. Ibang klase kasi yung ubi nila. Puti. Ayan. Sana gumanda itong ubi natin. Yan.
Sana lumaki itong mga ano natin, ang mga laman. Alam mo mga kadiskarte, mas maganda kasi yung lupa natin na pagtamnan ng ube ay malambot. Kasi yung ano nila, kasi root crops kasi ito. Basta kahit anong root crops, basta ang kailangan lang nila na lupa yung malambot. Dahil yung laman nila ay madaling lumaki. Kasi kung matigas yung lupa ay <clears throat> nakakaano yun sa pag ano ng mga laman ng root crops natin. Kaya mas magandang bungkalin talaga na maayos yung ano, yung tataniman ng mga root crops natin. Yeah. Yan, kulang. Itong isang lihira lang mga kadiskarte. Ang laman nito ay ano, 120 na puno. Yan. Ayan na mga kadiskarte, natapos na nating itanim yung ating ube. So may mga natira pa tayong binhi. Yan oh.
So magdadagdag pa tayo. Yan, pero may ano pa naman tayo dito, pwede pa dalawang linya. Yan. Yan mga kadiskarte yung ano natin, yung ubihan na naman natin. So yan. Mas marami ito kaysa nung nakaraan. So mga apat na doble ang dami nito. Yan. Yan ang mga kadiskarte. Yan yung sitawan natin, medyo madalang yung tumubo ng sitaw din natin. Oh. Yan na. Ilang piraso lang ang tumubo, hindi maganda yung binhi natin. Yan. Yan, yung mga talungan natin doon, kabila. Nakatanim na rin tayo ng gabi. Yan. So, marami tayong tanim na naman ngayon. Yung kamatisan natin, ang palayan doon. Yan, kabila.